Okay guys, good day. So update dun sa kinakainan pa natin ng almond. So ito yung almond natin. Ayan. Ayan. Almond Homer, then Tiger Homer. Ayan. So malalaki na sila. So ngayon, gagawin natin, lalagyan natin sing-sing. Okay. Ah. Hindi. Hirap pag walang tagahawak. Ito lang. Okay, so lalagyan natin ng sing-sing. Ayan, ang lalaki na nila. One week na sila. Mm-hmm. Sana magmana sa tatay, almond. Okay. So, ito yung sing-sing nila. Okay.
Ano ang sinasabi ko, oh, ang liliit.
Hmm. Kunan ko niya, nililipat ko dyan yung
Yun ang sinasabi ang liliit.
ayun.
Naiwanan ko pala ito sa loob yung pansudyo.
Buti kasya na yung sing, buti kasya pa yung sing-sing. Muntik na maliitan.
Kasya pa.
Hmm. Ayan, oh. Yun. Okay. Ito isa, ito isa malaki na eh. Mm, mm, mm. Mm. Ito isa mas malaki. Mm. Ayan. Lusog. Tataba. Okay. Mm-mm. Ayan, halika. Eh. Uh, puta no pa ako. Ah. Mm-mm. Ah, parang malaki na paa mo ah. Yun, ah. Yun, sakto nagkasya rin. Okay. So, ayan. So, nilagyan natin sing-sing. Hmm. Yeah. Tingin, tingin. Hmm. So, ayan sila. Yun. Okay. Tatay nila. Ayan. Hmm. Gwapo. Hmm. Gwapo ng tatay. Nanay. Nanay, ang ganda rin. Okay. So, lagyan natin. Mm, yan. Yan sila.
Okay. Tatay, tatay. Tatay. Okay guys, thank you.